Magandang magandang araw po, mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yumkin Said sa mga nakasubscribe na sa akin, Shukran Kater sa mga hindi pa, please subscribe my channel and like my videos. Ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa dalawang Tulfo's brother. Nako, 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 nako. Nanggagalait sila sa ano? Nanggagalait sila sa mga contractors, si Raffy Tulfo at si Erwin Tulfo. Dahil sila daw ang kumukubra ng pera ng budget na pinapagawang contract sa mga flood control, pero wala namang nakikitang mga proyekto. Ito, panoorin natin.
Maraming salamat.
Raffy.
Maraming salamat. <clears throat> Ako po ay kung papaano po mahalintulad sa karneng baka sa palengke ang ilang bilyones na napupunta sa flood control. At kung papaano po ito kinakatay, chinachop-chop at niluluto. Nagsisimula po yan sa isang proponent na kung saan ay kakatay po siya ng say 20 billion pesos mula sa NEP, BICAM, and ang program appropriation. Now, itong proponent na ito ay dadalhin niya ang 20 billion na nakatay niya dun sa mga nabanggit ko, NEP, BICAM, and program, sa Region 4B. Na kung saan ang regional director doon ay isang nagngangalan Mr. Gerald Pacana. Pakanan, excuse me. Now, yung 10 billion, si proponent na ang gagawa ng project dahil meron naman siyang kumpanya na nagkukontrata. So, ibig sabihin siya po isang contractor. So, hindi na po natin malaman kung magkano eksakto ang kanyang kikitain doon sa 10 billion. Pero ang estimate po, abot ng 60% kita niya, 40% na lang mapupunta sa project. Ano mangyari po doon sa 10 billion na titira? Siyempre, kukunin po yun ni Mr. Pakanan. At yung 5 billion, si Mr. Pakanan na po ang gagawa ng project dahil meron din po siyang sariling kumpanya na nangungontrata. And of course, doon sa 5 billion niya, magbibigay siya ng 28% SOP sa proponent. Now, anong mangyari doon sa 5 billion na natitira na? Yun po ay ibibigay ni Mr. Pakanan sa kanyang mga kaibigang contractor. And of course, again, si proponent kikita po ng 28%. Si Mr. Pakanan kikita ng 18%. Yung mga contractor, of course, kikita din yun, 30%. Alisin po natin dyan yung 7% para sa tax sa BIR o VAT. At meron pa pong 3.5% para sa tinatawag na EAO, Engineering and Administrative Overhead. Kasama po dyan Bids Awards Committee at kung ano na pa. So 3.5%. I-add nyo po yung total, 86.5%. Magkano lang po napupunta sa project? 13.5%. Ganun po yung kalokohang nangyayari dyan sa Region 4B. Now, kunti na lang, Mr. Chairman. 40% ang ibinabayad agad sa mga contractor at kay proponent kahit hindi pa po tapos ang project o kahit hindi pa gawa ang project at gagawa po sila ng mga fake accomplishment report, dinodoktor. Yan po yung example lamang kung papaano po binabalasubas ang pera para sa flood control na dapat po ay imbestigahan ng committee ito sa susunod po ng mga hearing. By the way, isang Ryan Altea ang nagpakilala dito kay Mr. Gerald Pacanan doon sa isang proponent. So ibig sabihin ito si Mr. Altea ay well-connected na ngayon po ay na-promote pa. Ang daming kalokohang ginagawa, na-promote at siya po ngayon ay isang direktor sa main office. Maraming salamat, Mr. Chair.
This is nothing less than a grand robbery of our nation. Sa salita
Ayan ha, narinig niyo yung kay Raffy Tulfo, kay Senator Tulfo. Sana lang, sana, sana, sana mapanagot. <laughs> At maituloy-tuloy yung investigation ng sa flood control. Kasi ang laki, di ba? Ang laki, 545.64 billion pesos yun sa flood control. Sana may panagot <laughs> bago matapos ang panunungkulan ni Bongbong Marcos.
Kalye, pagnanakaw to the max. DPWH officials, contractors, and their cohorts in public office need not explain anymore because we already have an answer why year after year flood waters still drown our communities while their bank accounts are flooded with taxpayers' money. Bago pa man maisakatuparan ang isang proyekto, hinihingan na po ng 20 hanggang 25% na komisyon ang mga kontratista, masaklap po ng ilang mga politiko. Yan po ang dahilan kung bakit substandard o palpak ang mga proyekto at karamihan ay ghost projects na. Ang sistemang ito dumadaan mula sa politiko, undersecretaries, regional director, district engineer hanggang sa project engineers. At sa bawat opisyal na dadaanan pa ng flood control project na ito ay nakakaltasan pa ito ng 2 hanggang 5%. Halimbawa, kung ang proyekto ay pinondohan ng 100 milyon, nasa 30, 40 to 30 million na lang po ang halaga nito pag nagawa na dahil sa mga komisyon o kickback simula sa itaas hanggang sa ibaba. At kadalasan ay ghost project na lang ang flood control. Let me ask, sino-sino ang kumita habang libo-libong Pilipino ang nalulunod sa baha?
Mr. Chair, we cannot hide behind technicalities anymore. Names must be named, heads must roll. The Filipino people are tired of endless excuses and lies while corruption continues to thrive. Ilan sa mga government projects ng DPWH ay sila mismo ang gumagawa o tumitira nito na kung tawagin nila ay in-house construction. At ang resulta ng in-house construction na ito ay ghost projects nga. Ilan kasi sa mga opisyal dyan ay mga kontratista o di kaya mga construction company. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming mga bilyonaryo at bilyonarya sa DPWH na nagmamay-ari ng eroplano, daan-daang milyong halaga ng mansyon sa mamahaling subdivision sa Metro Manila. May kasama pa pong kasino. At kapag natalo sa kasino o sa sabong, hindi niya nararamdaman kahit milyon ang talo. This committee, Mr. Chair, must not only expose the truth, but also ensure that those guilty are punished, whether they are past or present officials, contractors or protectors in higher office. Kung may nakinabang dito, hindi po ang bayan, kundi ang mga magnanakaw sa pamahalaan. And today, this Blue Ribbon Committee, Mr. Chair, shall make sure that this is the day of reckoning. Tamaan na po ang tamaan, kaibigan, kasamahan, kamag-anak o matataas na opisyal, justice must
Ayun, mga kawangis ko, malinaw na malinaw sa sabaw. Alam mo ang binabanggit ni Raffy Tulfo, pati ni Erwin Tulfo. Pasok kami dyan kasi Region 4B kami eh. Ang Palawan po ay sakop sa Region 4B. Kaya kung mapapansin nyo, sa isang mga bahagi po ng Puerto Princesa, ang dami na diyang binabaha. Kasi nga yung problema rin yun, yung mga flood control. Iyan po ang binabanggit ni Erwin Tulfo. So, sobrang laki yung budget ng flood control na naibigay yung nagdaang mga taon. Wala pong maipakita. Sana magtuloy-tuloy po yung investigasyon sa flood control at mapanagot kung sino mga salarin dyan. Kasi nga, ang yumayaman lang dyan ay yung mga contractors eh. Ang dami-dami nila diyang mga condominium, mga bahay na pinapatayo, di ba? Pero walang nakikitang mga proyekto na binigay nila sa iba't ibang mga lalawigan. Dapat may makulong talaga dyan. Kasi nga dati yung Palawan diyan, hindi binabaha eh. Ngayon talagang bahang-baha na kasi nga yung mga tawag dyan, yung mga kanal wala na eh. Siyempre, tumatakbo yung panahon, umaasenso yung mga lalawigan, kaya kailangan talagang flood control. Kaya ngayon, ang problema, ang flood control, kinukubra lang ng mga contractors o kung sino pa diyang mga konektado sa gobyerno. O di ba? O ayan muna, mga kawangis ko. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel and like my videos. Sa mga kapwa ko dyan OFW, masalam and goodbye.